Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Magandang gabi na po pala, mga kabarangay. Yes po, malapit na pong magtapos itong buwan ng Oktubre. Ilang araw na lamang po at Nobyembre na. Pero wala pa rin po, mga kabarangay, pagtugon, hatol ang Korte Suprema laban po sa RA 12232. Bakit kaya? At syempre po, bago ang lahat, bago po tayo magpatuloy, maraming maraming salamat po muna muli sa mga tumatangkilik po kay COINERS Ring. At doon naman po sa mga naiinis at mga nagkokomento po nang wala naman po sa pinag-uusapan at below the belt po. At kung minsan, sir, ma'am, maawa naman po kayo. Maging civil naman po tayo. Kung ayaw po ninyo yung aking mga content, huwag po ninyo panoorin dahil hindi po para sa inyo yung aking mga tinatalakay o content. So yan nga po, mga kabarangay, hanggang sa ngayon po ay wala pa rin binababang hatol, desisyon yung Korte Suprema laban nga po dito sa RA 12232 na pinitisyon po ni Atty. Macalintal at ng ilang grupo pa. Matatandaan po na may mga bagong petitioner po na puro po mga abogado ha. Mga abogado po ito na hinihingi po sa korte na sana po ay magbaba ito ng temporary restraining order para nga po maproteksyonan, mapangalagaan ito nga pong Supreme Court ruling na ginawa po ng Korte Suprema dati. Yes po, ito po yung nagtatakda ng halalan sana sa December 1, <clears throat> excuse me po, 2025. Dahil nga po sa ipinasang batas ng Kongreso at ng Senado na pinirmahan po ng Pangulo, dumaan sa proseso at naging isang ganap na batas na, ito nga RA 12232 ay wala na po, naglaho na, natakpan na po ang Supreme Court ruling. Kaya natakda po ang halalan sa December 2, sa November 2. Yes po, sorry po. Nakatakda po ang halalan sa November 2, 2026. Yan po ay ayon sa umiiral po na batas na Republic Act 12232. Siyempre po, dahil po sa medyo matagal o sinasabi po ng iilan na mabagal na pagkilos o paghatol po ng korte sa usaping ito, ay nagkaroon po siyempre ng maraming haka-haka. Kontrolado ba ng nasa itaas ang Korte Suprema? Meron bang silang papanigan? Mga kabarangay, sa ganang akin po, ang Korte Suprema po ay isang independent body. Ano po, na nagdidesisyon niyan po ng ayon po sa tunay o likas na sinasaad ng batas. Kaya lang po, siyempre, hindi po natin maialis yung iba na may pagdududa dahil nga po ang usaping ito ay nangangailangan ng agaran at mabilisang pagtugon sana. Pero wala po, hanggang sa ngayon nga ay wala pa rin po silang ibinababang hatol.
Wala nang po sanang problema, mga kabarangay. Kahit po yan ay ideklara na constitutional, kung yan talaga ay may merito at pwedeng ideklarang at pwede po talaga na ideklarang constitutional, eh bakit wag na sanang patatagalin pa? At kung sakasakali naman po na yan po ay makikita nila na may nalabag na batas at talagang ito po ay unconstitutional, mga kabarangay, hindi na sana ito nagtagal. Dahil sinasabi nga po natin, through technicality, kahit po sa mga sandaling ito ay ideklara po na unconstitutional itong RA 12232, ay posible po talaga na 2026 na po ang halalan. Dahil yan nga po, gahol na sa panahon at oras ang COMELEC para paghandaan pa itong December 1, 2025, na bagamat palagi po nilang sinasabi na kung sakasakali na ipatuloy ng Supreme Court itong December 1, 2025 ay nakahanda po sila. Siyempre po, yan po ay mga pananalita lamang, mga kabarangay. Pero pag dumating na po yung actual, eh, maaaring sasabihin din po nila na iusog ito at para makapag-prepare po sila. Kaya po muli, sinasabi ko sa mga aspirante na huwag po kayong titigil sa paghahanda, sa pagkilos, sa pagpapakilala, pag-ikot-ikot po sa inyong barangay. Dahil yan po yung tamang panahon po ninyo para makakilos pa ng malaya. Dahil kapag kayo po ay nakapag-file na po ng Certificate of Candidacy, ay limitado na po yung inyong magiging galaw at talagang mas higit po na advantage yung mga nakaupo laban po sa inyo. Ay dagdag lamang po natin, mga kabarangay, tapos na po ba yung SOBA sa inyo-inyong mga barangay? Nakibahagi po ba kayo? <laughs> Alam po ninyo, mga kabarangay, napaka-importante po ng forum o pagtitipon pong ito. Kung may panahon naman tayo, bakit hindi po tayo dadalo? Kailangan po natin dumalo, makibahagi sa mga ganitong usapin, mga kabarangay. Hindi po yung reklamo tayo ng reklamo, eh hindi naman natin alam yung tunay at totoong nangyayari. Sa forum po na yan ay malalaman ninyo magkano ba yung barangay budget natin sa isang taon. Saan nila ginagastos, saan nila ginastos, ano yung ginagawa nila, ano yung pinapagawa nila, at ano yung pang mga ipapagawa po nila. At dito rin po sa forum na ito ay may karapatan po kayong magtanong. Yes po. Kung kayo'y duda doon pa sa mga sinasabi nila, pwede naman po kayong magtanong para malaman po ng lahat yung katotohanan. At ang pinaka-importante po dito, mga kabarangay, ay pwede po kayong mag-suggest. Yes po, baka meron po kayong nakikita na dapat gawin ng inyong mga barangay officials na kinakailangan na isang ordinansa o isang resolusyon ay pwede po ninyong ihayag yan sa kanila. At malay po ninyo, eh baka gawin nila, eh di nakatulong pa kayo sa inyong komunidad. So napaka-importante po ng makibahagi dito. Lalong-lalo na po kayo, Yes po, lalong-lalo na kayo na mga aspirante. Kasi para maging isang tunay at matinong leader ka, kailangan dumaan ka muna doon sa mga mabababang antas. Eh kung sa mga ganyan pagtitipon lang, hindi ka naman nag-a-attend, baka kulang yung qualification mo para maging isang matinong leader. Yes, kailangan mo kung may time ka naman. Kasi kabahagi ka dyan eh. Lalong-lalo na, sigurado kaya mo gustong humabol ay gustong makatulong sa iyong barangay. So malalaman mo sa pag-a-attend mo ng SOBA sa inyong barangay kung ano ang kakulangan ng mga nakaupo na lalabanan mo. Malalaman mo yung kanilang kalakasan at ang kanilang kahinaan. So makakapaghanda ka. Parang nung unang panahon, yung mga hari, alam po ba ninyo, na bago sumabak sa gera yan, ina-assess nila yung sitwasyon. Ilan yung sundalo ng kalaban, ilan yung sa kanila. Kaya ba nilang talunin sa isang digmaan itong kalaban nila? Mga kabarangay, ganyan din po sa politika. Kailangan makita po ninyo yung kanyang kalakasan, kalakasan ng inyong mga kalaban at lalong-lalo na po yung kanilang mga kahinaan. Hindi yung sugod po tayo ng sugod. Baka yung barangay captain na nilalabanan mo, <laughs> eh, mahal na mahal ng iyong barangay. Napakaraming ginawa at may mga magagandang proyekto pa at hindi naman pala siya kurakot. Abay, mag-isip-isip ka. Pero kung ang makakalaban mong kapitan ay talagang wala namang ginagawa, nagpapayaman lamang. So kung naka-attend ka ng SOBA, ay makikita mo yan at magagamit mo sa pangangampanya. Ano man yung malalaman mo sa SOBA. Dito po sa amin, 33 ang barangay namin dito. Yung iba po, tapos na ang mga SOBA nila. At dito po sa amin, nakita ko po sa FB na sa October 25, parang ito pong susunod na Sabado na ito, ang SOBA namin. Alam po ba ninyo, mga kabarangay, na meron po na mga barangay na napakasaya po ng SOBA nila? Napakaganda ng venue, nakagayak, may mga parapol, may mga kantahan, talagang parang piyesta, mga kabarangay. Pinaghandaan po ng mga barangay officials talaga yung panahon na iyon. At syempre, ang impresyon natin dyan at magiging impresyon po ng lahat ng mga makakakita niyan na nakahanda, handa po ang mga barangay officials. Ibig sabihin, wala silang kinatatakutan. Ibig sabihin, wala silang iniipit. Hindi po ba? Pero kapag medyo hindi po masyadong pinapahayag ng isang barangay na may SOBA, isip-isip, mga kabarangay, at meron pong ganyan talaga. Yes po. Yung magaganap yung SOBA nila, eh, sila-sila na lang. Kasama lang yung mga Kanilang mga kabig, kanilang mga kapanalig, at mga kabarangay, mahirap na lamang po magsalita. Meron po na mga barangay na ginagawang hocus-pocus lamang. Yes po, masasaktan na yung dapat masaktan. May mga barangay po na dami-dami lamang po yung SOBA na ginagawa nila. Pero mas marami po na mga barangay officials yung napakagarbo, napakabongga po ng kanilang SOBA. Yes po, SOBA, pasensya na, nasabi ko yata SONA. SOBA, State of the Barangay Address. Dahil nakahanda sila, wala silang iniipit at matapat ang kanilang panunungkulan. Kaya handang-handa sila sa mga katanungan, sa mga suggestion, at sa paglalahad ng kanilang budget. Dahil alam nila, hindi sila nangurakot. Kaya napakasaya at parang piyesta po yung kanilang SOBA. Kaya sana po, mga kabarangay, sa mga hindi pa po nagaganap yung kanilang SOBA sa kanilang barangay, kayo po ay aking hinihikayat na makinig. Yes po, pumunta po kayo. Kahit nakikinig lang kayo, nag-oobserba lamang kayo para mas maging mulat po ang inyong kaisipan sa mga kaganapan sa inyong mga barabarangay. Maraming salamat po.